Hello guys, good evening guys Magandang gabi po sa ating lahat For today's video May tahong dito guys eh Mukbang natin po guys sa tahong Ayan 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 Grabe, Ayan baka ng guys okay so okay so Bilisang tahong yummy guys yummy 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 okay so tahong ilip ko guys okay so tahong siya, guys, o. Ako. Wala tayo din nag-taste guys. Solar lang kasi ginaw namin ito, guys, eh. Sa bago na taste Solar lang. Ako. Okay. Okay. guys ah. tahong sabon tahong na ito guys ayos baka yung baka ito guys tahong guys higas pa siya buksan ha Ayan, sa... Tahong uh, Maramis-maramis siya guys Thank you for watching guys May pa guys Tahong na may malunggay Thank you for watching guys.